Eto na mga kabasketball, Coach Norman Black at Miss Erica D napatakbo sa Amerika matapos nga yung naging performance ng ating Batang Gilas dyan nga sa kakatapos lang na FIBA World Cup Under 17. At Coach Yeng Guiao naglabas ng sama ng loob sa ilang mga PBA teams at Strong Group kakaharapin yung malakas na kupunan ng Taiwan para nga masungkit yung kampyonato dyan nga sa Jones Cup. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Matapos nga itong naging kampanya ng Batang Gilas diyan nga sa FIBA World Cup Under 17 kung saan nasungkit nga nitong ating Batang Gilas yung pinakamababang performance o yung tinatawag nilang worst performance diyan nga sa FIBA World Cup Under 17. So nakakalungkot yan mga kabasketball, at dahil dyan ay hindi na nagsayang ng oras ang Executive Director ng Samahang Basketball ng Pilipinas na si Miss Erica D at ang Talent Identification Head Coach na si Norman Black. Nagtungo nga sila diyan nga sa Amerika, partikular diyan sa Las Vegas, para makipag-meet diyan nga sa mga Filipino-American para kuhanan sila ng passport, no, or magkaroon sila ng dual citizens para nga makapaglaro sila sa ating national team. At ayon nga kay Coach Tim Cone, ang susi daw talaga ay makuha na ng passport itong mga players natin or yung mga kababayan natin sa iba't ibang mga bansa, ma-communicate sila dito nga sa Pilipinas, no? Para nga makapaglaro sila dito nga sa ating national team kasi napakalaking bagay talaga ng malalaking players pagdating sa larangan ng basketball. Sa ibang balita naman mga kabasketball, tinambakan ng ating Strong Group ang koponan na Taiwan, yung kanilang Team B. 26 points yung naging lamang nila, 96-70. At isa na nga lang ang kailangan panalo ng Strong Group para makakuha nila yung kampyonato. Pinangunahan ang Strong Group ni CJ McCollum na may score na 25 points, si Kiefer Ravena may 14 points, si RJ Abarrientos 13, 12 dito nga kay Piner, 11 kay Heading, kay Geo Chiu 6 at kay Ynot. Yun nga lang mga kabasketball, yung pinakamagandang nakita ko rito ay yung 16 rebounds mga kabasketball na itong si Geo Chiu. Alam naman natin naghahanap ng big man, no? Ito nga si Coach Tim Cone, sabi niya nga pati nga si Arana ba yon yung nakita niya, kaya lang medyo maliit daw. So ito mga 6'10 to mga kabasketball. Kung laki ang pag-uusapan, makakatulong talaga to sa ating national team. Ngayon naman mga kabasketball, yung magiging laban ng Strong Group ay bukas na, or ngayon na yan mga kabasketball, mamaya alas 7 ng gabi dito nga sa atin sa Pilipinas. At makakaharap nila itong wala pa ring talo, yung Team A ng Taiwan. Pareho silang 7-0 at ang magwawagi sa laban na to ay ang magiging kampiyon dito nga sa 2024 Jones Cup.
Iba yung magaling sa magulang. Akala kasi nung tao, pag magulang ka, magaling ka. Mali eh. Di ba? Kailangan sikapin mong maging magaling ka, huwag mong sikapin maging magulang ka. Ideally, dapat lahat ng teams independent. Dapat lahat ng teams may intensyong mag-champion.
Oo.
No? So kung wala kang intention mag-champion, bakit ka nandyan?
Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.